Good morning po mga ka-idol, mga good morning, magandang tanghali, magandang umaga, magandang hapon kung saan man kayo sulok ng mundo. Samahan niyo ako, idol, magkape-kape muna tayo at mag-shout out sa ating mga new subscriber po mga ka-idol. Kape-kape lang muna tayo mga ka-idol ha, kape-kape lang muna. Kape-kape muna, ngayong umaga na to ay oras ngayon, alas 7 ng umaga mga ka-idol. Kape-kape lang muna tayo muna. Shout out muna sa aking subscribers diyan. Ipik Sampaga, Roger Bakatan, Boy Banggigitan TV, Riguarin NG Channel, Mumacha, Mumacha, Greg Arts and Craft Philippines, and El Mayor TV Vlog, James Life, Campus Bali Dama TV, Dudo Muslim, San Siatin, Purdy Expert, The Hunter NP, Virgie Cordera Vlog, Boy Boy Palpak Official, Tijens Vlog. <laughs> Ay, pa to idol, dahil pa. Melissa Migreño, Aqua di Kasalan sa abroad to mga idol. Baldo 69, Cooking Mom, Gawang Bahay Food, Lori TV, Luz TV. <coughs> Naku, nagpanap ko sa kape. Mario TV, Maki Official, Milin Vlog, Muning Vlog, Arvin Kistol, Juicy Vlog, at pa mga ka-idol, Heidi Dalagit, Bisayang Tagalog, Bisayang Tagalog, Charlie Bernal, Marabel Channel, Anjon TV 1979 Official, Batang Oldies Official, Parungaw Mix Vlog, Buhay Senior TV, Lucky Lucky Giko. Ito pa mga ka-idol. Si Paul Abalye, Albert Telaper, Easy Recipe, EDC Random Uploads, Jules Mototech, Alcas Mix, Pur Marias Vlog, Aurora, Angelina Lucas, MB Lunga Mix TV, Sai Vlog, Wilfredo Aliera, Twinsney Vlog, Rinaldo Balucos, Balucas, Balucos na Balucos, 20 Wheels TV. <clears throat> Pa mga kaidol, dagdagan natin to. Picunio Brothers, BCD Katargit, Joseph Rose, PNB ng Lagro, at sa messenger na dyan, sa Helen, Saldi Francis Tagbak, saka si SG Caranog yan ng Makati mga ka-idol. Ito pa, Lisi Lipi Rosa Pablag, Era Mismo Letson Connection, Mami G, Joseph Gibo, Baldo 69, Lorena 9070 Alvarez, Clito 31, Buying TV, Monica Silvestre, <clears throat> Andon Mix Vlog, Gerald Ocampo, Kuya Vince Vlog, Mang Kulux. Ito po mga idol, dami sana to. Hindi ko maalala ko lahat ito. Marami ito sa kanya, marami ito. Hindi ko mabanggit man kayo. Karod Edit Vlog, Rapi Dungog, Winner na Kanay ng Bagyo, Kuya Bert, Larry Salazar, Manjung, Seven Pearls, Brian Norega, ito pa, ulitin ko ulit, Epic Sampaga, Manuel Garcia, Rex La Chica, Ronald TV. Maraming maraming salamat po mga ka-idol sa pagpanood niyo sa aking YouTube channel mga ka-idol. Hindi ko man kayo mabanggit lahat, ngunit nasa puso ko kayo <clears throat> mga ka-idol. Maraming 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 salamat po. At sana po huwag natin makalimutan mag-like and share at mag-subscribe sa aking YouTube channel mga ka-idol. Kape muna tayo mga ka-idol. Kape-kape muna. <clears throat> Sana po suportahan ninyo lahat ang mga nabanggit kong pangalan. At sa mga hindi ko pa nabanggit mga ka-idol, pasensya na kayo, sa sunod babanggitin ko na kayo. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Sana po huwag po tayo magsawa manood ng bawat video po natin isa't isa. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.